Hello mga ka-Discovery! Welcome to my channel. Ngayon mga ka-Discovery, meron nga pala akong ipapakita sa inyo na isang klase ng prutas. Yan. Bali, itong prutas na to ay alam na alam nyo na to kasi matagal nyo na itong natitikman sa pagpunta nyo sa Antipolo. Yan. Bago nga pala natin simulan ang ating uh, pagpapakita sa inyo na itong kung anong klaseng prutas na to, Uh, isha-shoutout ko lang pala si Brother Acosta ng Dubai at si Brother Bong. Yan, magkasama sila sa trabaho. Yan, sina-shoutout ko sila dahil sila ay nanonood ng aking mga vlog. Yan, naipangako ko sa kanila na isha-shoutout ko silang dalawa, si Brother Gerson Acosta and si Brother Bong. Yan mga ka-Discovery, ito nga pala yung prutas na sinasabi ko sa inyo. Yan, may idea na ba kayo dito? Yan, kung anong, kung ano tong nasa taas na to. Yan. At paki-comment na lang din kung ano yung experience nyo dito sa ano na to, sa prutas na to. Yan, bago nga naman pala natin pag-usapan yan, intro muna tayo. Let's go. Yan mga ka-Discovery, ah, hindi ko na patatagalin. Ah, ang tawag nga pala dito sa ano na to, ah, ano, kasoy. Yan. Ito yung tinatawag na kasoy. Yan, bali itong kasoy na to ay ano, sikat na sikat to sa Antipolo. Yan, pag pumunta kayo sa simbahan ng Antipolo, yan, marami kayong makikitang ganito. Yan, ito yung pinaka ano niya, bunga. Yan sa taas, yan, pare-parehas. Tapos itong <clears throat> itong ano na to, itong nasa ibaba, kinakain din yan. Yan yung pinaka ano niya, ito yung pinaka prutas. Yan, ang ginagawa dyan, kasi naabutan ko na to nung bata ako, kasi uh, dati nung wala pa masyadong bahay dito sa amin, dito sa Antipolo, sa street namin, sa harap mismo ng bahay namin may tanim na ito. Yan, nalalaglag na lang to sa sobrang daming bunga. Yan, sa Antipolo kasi dati nung hindi pa siya syudad, wala pang masyadong mga bahay, uh, marami mga gantong tanim. Eh ngayon, lumaki na yung Antipolo, nagkaroon yung populasyon, uh, naging syudad na, nawala na yung mga tanim na ganto, yung kasoy. Yan, bali ito palang ano na to, itong kasoy na to na tinatawag, ah, uh, ito yung ginagawang ano, ayan, oh, niluluto to eh. Yan, itong nasa ibabaw, tanggalin natin. Yan. Itong nasa ibabaw na to, yan, ito yung ginagawang kasoy, yung inaadobo. Yan, ang may ang dati meron kaming ano nito, yung Yung hatiin mo sa gitna, ito yung nahati kasi sa gitna, may ano dyan, eh, may, may parang ano gamit na ginaganon siya. Ipapatong mo tapos hat-, mahati siya sa gitna tapos saka mo siya babalatan. Yan yung proseso na ginagawa ng pag-aano ng kasoy. Tapos itong bunga na to, <clears throat> ang ginagawa dito mga ka-discovery, ah, hinuhugasan to. Tapos nilalagyan ng <clears throat> asin. <clears throat> Pasensya na. Yan, may ubo tayo. Yan. Ah, nilalagyan siya ng asin. Lagyan nyo siya ng kahit konting asin. Tapos yan, ma-, saka nyo ihiwa-hiwain ng mal-, kahit anong ano, maliliit. Yan, asin. Tapos yan, pwede nyo na siyang hatain. Yan, matamis yan. Itong lasa na itong ano na to, itong bunga ng kasoy. Yan yung pinaka prutas niya. Tapos itong pinakabunga niyan, kasi ano to eh, ah, isang ganto, isang ganto lang din. Kaya medyo maano ang production na ito. Kailangan marami talagang tanim para makapag-production ka ng maraming ano na ito, pinakabunga ng kasoy. Yan, yun lang yung trivia natin sa ano na to, sa kasoy na to. Bali, ang kasoy kasi na tinatawag ngayon na dalawang klase yan, isang local saka isang imported. Yung isang imported, <clears throat> manggagaling na yan sa ibang bansa. Yan, uh, ini-import dito sa atin sa Pilipinas. Yung iba, yung local natin, uh, karamihan na nanggagaling yung kasoy natin sa ano na, sa Palawan yan. Nandun na yung pinaka-production ng taniman na ito. Dito sa Antipolo kasi, uh, bihira na, bihira na yung may tanim na ito. Pero tingin ko meron pa dito sa may bandang uh, Sitio Kabading, Inarawan yan. Meron pa nito, nakikita ko. Meron pang tanim na ito. Kaya sa mga pumupunta sa Antipolo, ito yung pangunahing produkto ng Antipolo. Yan, kasoy, suman at mangga. Yan, yan tatlo na yan. Yan ang uh, pangunahing produkto. Eh ngayon, uh, ano na ang Antipolo, ah, international shrine ng ano, ng yung simbahan. Kaya asahan natin na maraming dadayo dito na iba't ibang ano, iba't ibang bansa at mga iba't ibang lugar, galing sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Kaya ang produkto ng Antipolo, yan, tuloy-tuloy pa rin ang production. Yan, makikita nyo sa simbahan, sa may Sumulong Highway, hile-hilera yung mga nag-aalok na ito. Yan, napakasarap kasi na ito. Yan, masarap pa siya sa mani. Yan, perang mani rin siya. Yan mga ka-discovery, hanggang dito na lang ang ating vlog dito sa ano, uh, nabili natin. Kasoy, saan mo ito nabili? Ma? Kasoy?
No.
Sa, Yan, nabi- ah, doon mismo sa may ano, simbahan, no?
Mabili sa simbahan.
Yan, sa may simbahan din nabili. Tingin ko dito lang din yan sa may bandang Kabading to na harvest. Sa may simbahan nabili nung asawa ko. Kasi mayroong ano ngayon eh, may program ngayon doon sa may ano, sa may mismong plaza ng Antipolo. Tapos marami kang mabibiling ano, hele-helera doon. Eh, yeah, one fifty na to lahat. Yan, nabili niya to one fifty. Yan, kaya ito nakabili siya. Kaya ito, titikman natin mamaya. Huhugasan namin at kakainin. Yan lang ang pag-ano nito. Kaya pag may nakita kayo, tikman nyo rin para malaman nyo yung pinakalasa na ganito pala ang ano ng kasoy. Iyan mga ka-discovery, hanggang dito na lang ating vlog dito sa ating trivia dito sa ating kasoy, kung saan ba siya nanggaling at saan ba nagmula ang ating kasoy yan. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Thank you for watching.